Good afternoon mga kasaka, ayan, oh, maintenance ng makina. Si parin Tanggol gumagawa. Ito, oh. Pinapaandar nila. Under maintenance. Ewan ko kung aandar. Siguro baka aandar na rin to. Pasadong alas dose na, hindi pa kumakain yung ano, ba, matindi. Kaya titingnan ko muna rin sa kabila. Nahulog doon sa kabila, nahulog din yung tubig. Kahirap ngayon dito mag ano. Ito yung tiyo, oh. Dalawang makina na yung bumigay. Talagang paduguan ng patubigan dito. Pati makina sumusuko. <laughs> Kahapon kapapatubig lang yan, oh, pero ngayon tuyo na naman. Naka ng kamatis naman. Ito naman, umaandar kanina, tumitirik na naman. Ewan ko ano problema, nahuhulog yung nahuhulog yung balong. Ito, may tubig naman konti hanggang dito umabot. Dito sa kabila wala. Tingnan po natin dito. Baka kailangan ng assistant. Wala. Mm-hmm. Kainit po rito ngayon. Alauna na. Oh. Maya maya uuwi na ako. Bayaan ko na sila rito. In-assist ko lang po eh kasi eh, dinadala sa machine shop yung mga ano eh, tsaka sa calibration yung mga pyesa. Pagka hindi binantayan, hindi magagawa eh. Ayan oh. Kaya problema naman itong isa na to. Kaka-stress. <laughs> Ano na problema niyan? Ha? Singaw. Singaw naman itong isa. Nahuhulog yung balong.